Ayan, <laughs> nakatagaluto na naman si Pix. Ayan, oh. Hintayin natin na pumula yan. Pag pumula yan, luto na yan. Yan lang ang lulutuin natin ngayon na pangulam ni Pix. Maliit lang. Mag-isa lang si Pix eh. <laughs> Kaya, ito na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Tapos isang Red Horse. <laughs> Solve na naman si Pix. Yan, short lang tayo. Pang short lang natin. Hindi luto. Hintayin na lang natin pumula. Tingnan mo. Ganyan na pagluluto ng hipon. Pag pumula yan, okay na yan. <laughs> Huwag yung katulad ng alimango, ha. Huwag yung hintayin lumambot yung alimango. Talagang makaubos na yung laman, di nyo pa hinahango kasi antayin yung lumambot. <laughs> Ayan, oh. Ayan, pumupula na siya, oh. Tingnan nyo, oh. Pumupula na siya. Pumupula na. Lagyan ko lang yan ng asin. Alabos lang sa asin, saka kaunting Magic Sarap. Pinatakan ko para medyo masarap naman. Ayan na, nag-iiba na siya ang kulay. Nagta-transform na siya. Saka isang Red Horse. Okay na yan. Ganyan. Pero ito isa hindi pa. Oh. Paano natin itong isa? Baliktarin natin. Ah, okay na rin pala yung sa likod niya. Ito naman isa. Baliktarin natin para medyo mag-iba yung ano. Ah, meron pang hindi nagta-transform dito yung isa. Baliktarin natin. Yan. Yan. Kung gusto nyo, kuha na lang kayo. Pero isang piraso lang, ha. Huwag nyo ubusin, ha. <laughs> Joke lang. Kakain tayo mamaya. Ayan, kumukulo na. Oh, nag-iba na kulay niya, oh. Yan. Pang sausawan natin suka na may bawang. <laughs> With paminta. Okay na po yan. Babu and love you all. Mwah, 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 mwah.